Ang biyahe niya. Ang biyahe nila.
Hello, may-ari.
Daw?
Sila may-ari.
Oh, saan pa punta?
Papapala yan.
Ah, sa may ano yan, G M A. G M A Sakayan, Sapang Palay.
Kami sa G M A.
Oo, doon. Mga biyaheng ano, Tungko, mayroon doon, tsaka Sapang Palay. Gusto niyo magmotor? Dalawa kami, oh.
M R T, kung tatanggap ng M R T, baba na lang kayo. Meron palang, meron palang G M A.
Sige lang.
Meron palang G M A. Di, kung tatanggap ng M R T, pag-usapan nyo na lang.
Motor na lang kayo. Bago gusto niyo magmotor. Hatid namin kayo doon. Ayun, dalawa kami. Kasi yan, dito ko. Madami yan, di ba? Di kayo papasok sa M R T niyan. Ay, bawal manok doon. Bawal manok sa M R T.
Magkano kaya nung sa ano mo sa taxi?
Dito, tag-isandaan lang kami.
Mag-taxi ka na lang pa.
Tay.
Dire-diretso lang yan. Pagkamunin mo, G M A na yan eh.
Sabihin mo lang, Jenny, Kamuning sa may sakayan sa Pampalay.
Sino ba sasakay po?
Siya lang.
Ay, dito na po kayo. Yan lahat dala nyo? Tag-isandaan lang po sana eh. Isandaan lang po sana.
Sa kanya, oh, G M A lang naman pwede na.
Oo.
Sa kanya na.
Te, ikaw po, te.
Hindi siya, ako lang.
Ikaw lang.
Ito?
Kasama ko na lang siya.
Tara, kasya yan.
Magkano ba?
Isandaan lang ho.
Sandaan lang.
Isandaan, isa, isa lang. Oo, lahat na yan.
Na lang siya para...
Magkano ba?
Ayos kayo. Alin na lang kayo para ano.
O, tayo.
Kasya ba yan?
Kasya po. Ito, kakargahin lang to. Manok lang naman to eh.
Wala na siyang pera. Ubus na gala po.
Sige, akong bahala dyan. Tara po. Dito na po yan, tay.
Oh, ito.
Ayan, dito kakargahin na lang ni tatay yan eh.
Sakay ka.
Oh. Sakay ka muna, tay.
Nakakatamad magpayong.
Malapit lang naman ang tamo nila.
Okay, tay, sakay ka muna. Ayan, tay. Tapos yung kabila mo to, tay. Opo. Baka mo lang yan, tay, ha? Sapang Palay, no? Tara. Kasya po, di ba? Oh, Q-Mart na ho yan. Eh, sakayan ho, nandun po sa may G M A. Lagpas pa ng G M A. Oo, oh, Sapang Palay yan, tay. Oo, oh, yan oh, nakapila na yan, oh. Oo, oh, dito sakayan ng Sapang Palay. Gilid tayo, tay. Ah. Yan tay, oh. Sapang Palay, eh, no? Hawak kay tay. Tay, meron ka pa dito, tay. Tay, kunin ko na yung helmet, tay.
Mura ako, pamasahe lang ito, dalawang daan lang ito.
Tay, kunin ko na yung helmet.
Oo. Wala na po, tama-tama na pamasahe ito, boss, ha?
Ha?
One twenty.
Ano yan, tay? Magkano ba sinabi ko sa'yo kanina?
Sandaan lang.
Ha?
Sabi mo, sandaan lang.
Isang daan? Hindi na po. Idagdag nyo na lang po dyan sa bus.
Hindi, pumasa.
Eh, eh, tay, libreng sakay po talaga ginagawa ko.
Nakakaya naman sa'yo eh. Eh, hindi, sige na, sige na.
<laughs> Hindi tay, hindi po. Hindi, wala pong bisa ang pagtulong kapag tinanggap ko yan, tay.
Tao to. Hindi ah. Hindi ba ang
Sige po, okay na po yan. Idagdag nyo na lang po sa pamasahe nyo doon, tay.
Tuloy na mo.
Okay lang po, wala pong problema. Hindi, tay.
Sige na, sir.
Tay, hindi po ako tumatanggap talaga. Nil, uh, sinabi ko lang yun para mapasakay ko kayo.
Salamat naman, sir.
Oo. Ayun po, Sapang Palay po. I, yung pamasahe nyo dyan, idagdag nyo na lang po doon sa bus.
Maraming salamat.
Opo, ingat po kayo, tay, ha.
Oh, sir, salamat dito.
Tulungan ko kayo, tay, magbuhat doon. Tara, tay. Tulungan ko na kayo, tay.
Dami daw ni tatay. Dito, tay. Palis na yun, tay. Dito ka na. Ayun, sa kabila. Ordinary ba? Ayan, oh.
Wala tayo.
Walang problema, tay. Ayun, oh. Sige, tay. Kaya? Hop. Tay, ingat ka, tay, ah. Tay, manok mo, tay. Ingat ka, tay. Bye-bye.